Magandang araw po sa inyong lahat. Turuan ko na po agad kayo na makapag-English. Okay? Gamit po itong salitang nagiging na in English ko po bilang being. Nagagamitin po natin ito para masabi po natin sa English yung temporary na inuugali noong ating pinag-uusapan ngayong araw na ito. Okay? So, subukan po natin. Ako ay nagiging sutil ngayong araw o kaya ngayon. Kapag in English po natin yan, yung ako ay, I am. Tapos yung nagiging, being. Tapos yung sutil, stubborn. Tapos yung ngayong araw o ngayon, today. I am being stubborn today. Okay po? Subukan po naman natin itong ikaw bilang you. Ikaw ay nagiging pilyo ngayong araw. You are being naughty today. Okay? Subukan po naman natin itong tayo o kami bilang we. Tayo ang gagamitin ko. Okay? Tayo ay nagiging tamad ngayong araw. We are being lazy today. Okay? Subukan naman po natin itong sila bilang they. Sila ay nagiging agresibo ngayong araw. They are being aggressive today. Okay? Subukan naman po natin itong siya. Pag ang ginamit nyo ay he, lalaki ang tinuturo nyo o tinutukoy. Pag babae, pag babae para sa siya, she naman. Okay? Subukan po natin ay he, lalaki ang tinutukoy natin. Siya ay nagiging padalos-dalos ngayong araw. Kapag in English po natin yan, he is being clumsy today. Okay po? Subukan naman po natin itong si Mario. Si Mario ay nagiging masungit ngayong araw. Mario is being grumpy today. Okay po. So, subukan naman po natin itong sensitibo. Subukan uli natin si Mario. Si Mario ay nagiging sensitibo ngayon o ngayong araw. Mario is being sensitive today. Okay? Subukan naman po natin itong babae para sa, sa siya. E di she po ang gagamitin natin. Siya ay nagiging malabo ngayong araw.
She is being fussy today. Okay? Kumbaga sa malabo, ang ibig ko pong sabihin, hindi mo siya maintindihan ng mahusay, kaya nalalabuan ka. Okay? Sumunod ay itong bossy. Subukan po natin ay itong si Mario uli. Si Mario ay nagiging bossy ngayong araw. Kapag in English po yan, Mario is being bossy today. Okay po? So sana po maikipag-aralan ng maigi po itong ating leksyon kasi ito po ay kung mapapansin nyo ay magagamit nyo rin po agad. Okay? Pagkatapos po ng being, ang isinunod ko pong mga salita ay puro adjectives. Puro adjectives po. Tapos sinundan ko po ng adverb para masabi ko kung kailan. At sinabi ko ay ngayong araw na kung saan ay ang ipinapahiwatig po nitong ngayong araw ay ngayon, ngayon lamang araw na ito na lumalabas itong mga inuugali noong taong pinag-uusapan natin. Okay po? So pag-aralan ng maigi para makapag-English na rin po agad ng tama gamit po itong being plus adjective plus adverb. Maraming salamat po.